So, what's up sa inyo guys? So, na yun guys, magre-react, dire-react na namin po ang ating idol na si Kristian P H. So, subukan na natin siyang reatang, reactan pala. Tapos ito pala yung kanya. Siguro mapapansin nyo guys, yung boses ni Kuya Kristian P H nyo is ibang-iba. Isa na yun guys. Tayo dito, panoodin natin yung first video niya. Yan. Nag-add pa guys. Pa nga guys. Add pa guys, nag-add pa, nag-add pa.
Hey everyone! It's Kristian here bringing you another Minecraft video.
Ha?
I mean, Minecraft video.
Si Kuya Kristian ba to guys?
So, today, we, I mean, so ngayon ay magsisimula tayo ng survival series at ito ang part one at tayo ay magma-mining. So, maghahanap tayo ng mining. Uy, ano yun? Ay, uy, uy, ano yun? Putik ka pa.
Ang cute ng boses ni Kuya Chris, guys.
Teka, paano ka? Ay, teka. Uy, uy, uy.
Cute guys ang boses. Nandito natin. Ang cute guys ang boses ni Kuya Chris.
Paano ka nakapasok?
Cute ang boses niya. Ang yung dati guys. Siyempre bata pa siya guys.
Di bali guys?
Bata pa ka.
So, bali, punta tayo sa...
Kagaya natin guys, bata pa.
So, kailangan natin maghanap ng mining para makapag-mine tayo.
Ilan ba to? Ilan ba to? thirteen minutes. fifteen minutes.
So, saan ba yun? Ayun ang tanong. Hmm.
Astig guys ang tunog niya guys.
Kailangan natin maghanap ng mining.
Astig. Astig yung tunog guys. Pwede yung cellphone niya guys. Siguro maliit pa guys.
Uy, pig.
Medyo naglalag pa siya.
So, halika rito pig ka. Kaila...
<laughs> Hinabol niya.
Oh, ano, ano ba?
Ay, may spider pa.
Ano, ano, ano ba problema? Ano ba problema nyo? Nakamakain ng... Hmm.
Siyempre, kakainin ka nila.
Grabe naman itong mga ano to. Problema.
Ba't mo kinakain yung rotten flesh?
Teka. Kumain ka.
Magre-regen guys.
Wag na nga. Bu ay, oo nga pala. Build thirteen nga pala. Ano ba yan? Yan. So, kunin mo yung pig. Kuha tayo ng mga
Wood.
wood para sa ating mga resource na ewan.
Okay, sabi ko na guys, wood yung sasabihin niya.
Uy!
Wala pa guys.
Yan.
Hmm. Pero may skeleton.
So, saan kaya? Wait. Ay! No! Ayoko na skeleton.
<laughs> Skeleton. Guys, panoodin na natin yung may mukha siya guys.
Masakit ang bawas nila. Hindi ka pa makalapit.
Tignan natin siya kung may mukha. Tignan guys, nakasubscribe naman ako. Oh. Subscribe na na si Kuya Kristian P H ha. Pabutin na siya ng four million subscriber. Ba't ba ako nag, ba't ba ako yung nagkakan, nag-session? Abutin na siya ng four million subscriber. Gagawin niya ulit guys yan. Magpa-part one ulit siya. Tapos hanapin na natin guys yung may mukha siya. At medyo wala pa. Ay, kalang. Kalang.
Anong guys? Dali sa popular. Sa popular ata to guys. Yung iba niya. Video. Popular ata guys. Nasa popular. Medyo mahina guys. Yung net. Yung latest. Oldest. Hmm, ito natin guys. Ito na naman guys yung wifi namin. Oh. Ayan. <laughs> Ah, ito na guys. Ito, ito na lahat no. Kinakalkal-kalkal ko na guys. Kinalkal ko na talaga guys. Kinalkal ko talaga wala guys. Talagang wala. Ayun na. Hmm. Kakalkal-kalkalin na natin lahat yan. Guys, tignan natin kung pwede. Hmm. Kalkal na lahat yan. Oo. eight years. Kalkal na yun lahat guys. Kalkal na lahat yan. Nakalkal ko na yung lahat. Takot guys. Oh, say hi to my... Teka lang, say hi to my aso. Oh, say hi to my aso guys. Oh, wala naman guys. Wala naman tayo mapapala. Yes. Ito guys, panoodin nyo itong maling Jollibee ata ang napuntahan ko. <laughs> Panoodin nyo guys yun. Nakakatakot. Nakakagulat. Parang guys, hanap pa tayo guys ng panood nyo. Pati kusina nasunog. <laughs> Manood nyo rin yun guys. It's not my neighbor. Okay lang tayo guys. Ayan. Ang dami multiplayer. Pinagtripan si Lola. <laughs> Napanood ko rin yun guys. Baba lang natin to guys. Close na lang guys. Yun yun guys. Yes, yan. Kaya kalkalkalkalin ko na lahat yun guys. Hanggang sa yan. Ayan. Hanggang sa para lang makita natin yung video na naluma guys. Kalkal-kalkalin lang natin yun guys. Yan. Kalkalin na natin yan. Kahit walang makakapigil sa atin. Bata pa yan. One year pa yan guys. Oh. Oh yan. Guys, pindot-pindutin lang natin pababa. Kita niyo yan oh. Dami ng video guys. Ano ba yan? Dami mo naman video kaya Christian. Dami mo naman video. Oh, yan yan. <laughs> Yes.
Kung ayaw mo nga kukunin mo ha.
Yan. Ang dami pa tong kakalkalin natin guys. Tagal, ang dami guys natin kakalkalin. Dami natin kakalkalin guys. Ang dami natin nakikitang video pero hindi naman natin pinapanood. Tagal guys. Guys, no. Guys. Tagal guys, tagal pa. eight years ata yun eh. Nasa eight years pa nga guys. Dami guys ah. Dami kong kakalkalin, Kuya Christian. Ano ba yan, Kuya Christian? Ang dami mong video. Nahilo na ako. Hilo na ako guys. Hindi natin mahanap guys. Give up ba tayo o hanapin pa natin guys? Hanapin pa natin guys. Yan. Ay, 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 ay. Ito guys yung sinasabi ko guys. Yan. Ay, siya ba yan? Ay, teka lang. Ito na lang guys yung react natin. Ito na lang guys yung react natin guys.
So alright sa inyo mga chikoy, welcome back sa panibagong video.
Kakagulat naman yan, Kuya Christian.
<laughs>
Lang guys.
Bali, ang dami kasi nag-request ito. So it's been a while since na ginawa ko yung ganitong video. Siguro last year ko ginawa yung ganitong video. Or siguro mag one year pa lang.
Yan.
Pero ngayon gagawin natin siya ulit. Bali, mag-react ulit ako sa mga old video ko. Dahil ang dami rin nag-request ulit.
Then,
So tingnan natin kung ano yung pinagbago ko simula noon hanggang ngayon.
labas na siya guys.
Bali, siguro gagawa rin ako nito every year, probably.
Yan guys, palagay na lang natin.
Tingnan natin kung ano change ko ng mula noon hanggang ngayon, hanggang sa present mismo. Kaya tingnan natin kung ano mangyayari. No, medyo nakalimutan ko na yung kailangan ko ginawa yung last video na ganito. Pero still, tingnan pa rin natin kung ano mangyayari, kung ano yung may reaction natin, or ano yung tsura ko nung, pag, nung around siguro mga twenty sixteen o twenty fifteen. Okay, so ang gagawin natin, punta tayo ng videos, then punta tayo sa sort by and all this. Yan ha. Ito, so pinakaluma kong video is around three years ago.
Ah.
So, ibig sabihin pa, magtatlong taon na ako sa YouTube or more pa dyan.
Uy, naka-upload pa tayo guys. Subscribe na kayo.
Siguro mga like six years na ako ngayon, to be honest.
Naka-upload lang yan guys.
Kasi yung dati kong channel, twenty thirteen pa eh, which is dinilit ko lang, kaya hindi ko na natuloy.
Panoodin nyo na agad. Siyempre, like din natin yun guys.
So, tingnan natin yung mga yung luma kong video, which is yung <laughs> Finding the Hardest Cave. Nung time na to parang Meron ako yung binigay sa akin ng ate ko na pinamana lang na cellphone na, na, na Cherry Mobile. So check natin to. <laughs> Natin kung ano meron dito sa video na to.
Hey everyone! S Kristian here bringing you another Minecraft ay magsisimula.
Hmm. Ito yung pinanood natin guys.
Wala.
Ano natin to guys. Tapos na yun guys eh.
Ano yung video na to. Like wala rin
Ito, ito, ito. Ito, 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 ito. Ito.
video? Wait, what? Dinisable ko yung comments dito? What? Bakit? Anong ginawa mo katangahan, Kristian? Bobo mo. Ayan, allow comments.
Yan.
What the frick are you doing, Kristian?
Yan.
Why did you turn off the freaking comments?
Hey everyone!
Oh my freaking Jesus Christ.
Yan, yan, yan.
Okay, just... Meron ba kayong baril dyan? Barilin niyo na to, pwede. Maktan tete.
Another free special.
Christianity! <laughs>
<laughs> Yan.
Nung time na to, yung ginagawa ko yung, ano, yung video na to.
Ah.
Like, wala rin ako maisip na pangalan ng fandom noon. Kaya ginawa ko siyang Christianity. Pero, nagmukha siyang parang religion and charity, some sort na word.
True, true yan, true. True naman yan, Christian, Kuya Chris.
Kaya pinalitan ko siya kasi ayoko rin na maka-offense or like mag-gain ng parang, hindi kasi siya parang lutang na sabihin or hindi siya typically dapat ginagamit na word, kumbaga. Kaya parang, hmm, tanda no. May X D pa dito.
Nasaan man?
Yung mga makaluma dyan, alam niyo pa yung paano gumawa ng emoji siguro, no?
Yun guys.
So, gusto
Oh my God, my old phone! Hayop! <laughs> Yun yung unang cellphone ko!
uh, so, so
Yun yung unang cellphone ko!
gusto
Oh my God. Meron, dati meron niya like two
Ang late guys, ang late. Yun yung sinasabi ko guys.
ko sana talaga, talaga magpasalamat sa inyo for two hundred subscribers.
megapixel ata na camera.
So, bali, ang give
Yan yung ano ko, yan yung mic ko noon. Binili ko to for like seven hundred pesos ata. No? Laki na ng seven hundred pesos noon. Puti, parang ng tat- dalawang libo.
facecam na minsan sa minsan na sa mga video ko kasi minsan hindi ko nagagamit ang maayos tong camera ko
Oh yeah, I forgot about that camera because back in the then, I have this kind of a Digicam camera. Then it has a battery problem, which is like when you insert the battery in the camera, like it's gonna drain the battery immediately. Siguro mag-record ka lang for like twenty minutes, thirty minutes, siguro ubos na agad yun. May problema na mismo yung Digicam na yun kasi ilang beses na ata nabagsak yun or like siguro may sira siguro sa copper wiring niya or siguro may problema na ulit yung battery na yun. Like every minutes, kay every couple of minutes ang bigla na siya mag-off. Malolobat na, i-charge mo siya ng dalawang oras tapos magagamit mo siya thirty minutes. So ang hirap gumawa ng video nun.
Ah.
niya at yung lighting ko nakakasilaw.
Kaya pala hindi siya nakakapag-con.
Yeah, yung lighting ko na kasi ano, ngayon medyo okay na eh, wag mo nang titignan eh.
Hindi na may salita.
Pero
Kristian here for your worst day.
<laughs> Eh.
So guys, welcome sa panibagong laro na tinatawag ay Slenderina Asylum.
My God. Ay, nandun tayo.
Bobo ko.
Ice, ice asylum, ice, ewan.
Okay.
Freak. Dude, pwede mo pa naman i-google, diba?
Ay, teka lang guys.
Wala ka ng tinapa mo. No ba? Parang kang binagsakan ng itlog, ano ba yan?
Bale guys, ah, uh, pinatay ko ang ilaw kasi nakakatakot tong laro na to.
Nasaan na yung taba na yan, ha? Nasaan na yung laman na yan? Nawawala na yung laman na yan, no? Nawawala na yung, nawawala na yung laman ng Christian na yan, no? Like, ngayon, mukha na akong ano, eh, mukha na akong bungo, eh. Dito mukha akong itlog, ngayon, bungo na, eh. Ewan ko nangyayari sa akin. So, back in the day, yung inirecord ko to, para, like, pinatay ko talaga yung ilaw. Like, kabang-kabado talaga, ano, kasi first time ko maglalaro ng horror game ulit. Or, ay, hindi. First time ko maglalaro ng horror game nito at nilakasan ko lang yung loob ko. Kumbaga kasi, yung mga horror kasi may thrill, kaya marang mas gusto siyang laruin kasi nga, lahat ng tao nag-enjoy dun.
Kaya nakakatakot pa, nakakaano, grabe.
Like, kung makikinig mo pa yung mic ko dito, luman-luma na talaga. Like, alam mo yung dulo ng mic ko, like, sira-sira na yun. Yung audio jack niya. Kaya, kunain ko may parang buzzing sound kasi yung static.
At, hawakan niyo kamay ko guys ha. Okay, hawakan niyo pa ako.
Anong kaputaragisan ang ginagawa mo dito, Christian?
Ito, mga gantong lugar eh. Kahit bayaran niyo ako ng milyong-milyon eh.
Tolo golong tol, ah. Ako, pupunta na ako sa ganyan lugar kahit bayaran niyo ako ng milyon. Hindi naman ako naniniwala sa multo eh, kasi di ko pa naman nakikita eh.
Hello?
Okay! Ang okay ba dun?
Guys, may kinan lang tayo guys.
Well, first time ko to, kaya...
So,
Like, <laughs>
kung ko lang guys na napanood to guys.
delete this immediately.
So, don't, don't, don't forget to like and subscribe Judge My Channel, and huwag niyong kalimutan guys na like,
I-copy strike nyo to. <laughs> Copy strike. Punta tayo ngayon ng two years ago, which is twenty seventeen. Yun natin, ano, ano yung itsura ko ng twenty seventeen, ano bago.
Hey, what's up guys?
mag-like guys.
Christian here.
Ayan na, dito na nagsisimula na medyo mag-mature na yung boses ko, na hanggang umabot sa ganito.
So, mag-like guys para para tuloy-tuloy pa tayo sa ating one guys.
Ito, nag-ano na ako dito. Patas baba na yung, yung boses ko nito.
So napanood na natin guys yung face cam ni Kuya Christian nyo.
At ngayon ay maglalaro tayo ulit ng Homesick Part two. So yung first na ano ay nasa um, laro namin ng kaibigan ko at yeah, and
So, so see you ulit sa isang video. So, goodbye!